Oh, putik. Matagtag pa maglakad tong mga to. Naku, tumatakbo pa si kuya. Ah, yun na yung magiging tulay talaga.
Mm.
Ang dami yung dalo. Malaglag yung cellphone ko, ha.
Ganda, di ba? <laughs> Ay, nakakatakot naman. Gumagalaw.
Parang nagkasalubong yun doon sa ano. Hindi naman kasya yung ano, motor dyan na dalawa. Saan dumadating yung mga isda?
<clears throat>
Diyan?
Nasa ilog.
Dito?
Ay, sayang, di ko nadala yung upuan ko. Kaya dinala ko yun eh. Kasi kako.
Oh, dito daw, dito daw. Uy!
Salita natin.
Nagala pala.
Ba, meron ka palang bantay, ah. Beach to, anak, beach.
Kella, nasa beach ka na.
Magpapa ko dito.
Lahat ng mamimili dahil ganun rin para ay talaga naman. Balas ba yan?
Harap dito, Kella, harap.
Ayoko nga.
Kella.
Ayoko. Magpapa ko dito.
Buenas.
Wow, na to.
Oy, Buenas. Ah.
Lagi ako eh.
Oh, 85 ha, hindi pwedeng 80 yan, ha?
0.25.
Oh, tinan mo, ano na yan, hindi pwedeng yan ay.
0.25.
Ayun yung isa namin bangka.
Yung may white.
Ay,
Yung malaking yan. May styrofoam.
Ah, yung may styro. Sinong nagdadala niyan?
Si Utoy. Mister ko.
yan, magkano may nakuha niya?
Sabi malaki, ano? Yeah, gagapang mo.
Alis mo yung malaki. Bakit ka kayo nang mamimili? Nakikita yung malalaki.
Gab.
Lagi naman.
Ma, maliligo ako. Maliligo ako, ma. Hindi pwedeng tingin-tingin lang.
Ayaw ka ba yan? Kasama ko, lalakad.
Yan, alam, lalakad ang tao ko.
Pa!
Hindi naman gaano kainit. Yang.